Magandang umaga po sa inyo mga senior citizens. Ito po si Budol po. Araw-araw naman po ako gising kaya hindi lang ako bumabangon din. Hindi ako bumaba. Ano, dinadali namin ako ng P M A ko. Ang pagka-P M A ko. Hindi po ako matulog at sama ang pakiramdam ko. Bigat nga po ang pakiramdam ko kaya hindi ako mahiga. Dadat na lang muna po ako. Mentra po sa akin ang pagka-P M A ko. Hindi po Philippine Military Academy, ah. P M A. Alam niyo ba yung P M A ko? Palaging may asma. Yung kurso kong P M A. Yung iba nga po nung pag kami nagkukwento ng mga kalokohan, yung mga nagpalabangan, mga kanilang mga nakuha kurso, sabi ko nga sa kanila, malabo pala kayo sa mga nakuha kong kurso. Ako nag-P M A, nag-seaman, kumuha ako, nag-take ako ng ganun, kaya lang hindi ko natapos. Lalo ka ako P M A. P M A ka ako talaga lagi nakaano sa akin. Sabi sa akin, wala, ano ko pala ng P M A yan. Ako, tagal na ako, hanggang ngayon nga ako, dala-dala ko pa ako hanggang ugali kong P M A. Bandang huli, sinabi ko rin po, alam niyo ba kung ano P M A ko? Sinabi sa akin, ano yun? Palagi may asma. <laughs> Tawanan po sila sa akin. Napakakalokohan ko po daw. Inatake po ang P M A ngayon. Hinahanap ko yung aming nebulizer, nasa hiram na naman.
Nga pong nebulizer namin eh. Laging nasa hiraman eh. Kaya po bumangon, gusto ko magpausok eh, wala. Nasa hiraman. <coughs> Gawa po sa mga kami dito. Dami planong usok sa kami. Ito si P M A, papahinga muna. Magsusulat-sulat na lang muna ako. Ang bigat ng katawan.